Umiyak. Ha? Uy. Ha? Yan po ang epekto ng, ano tawag yan, Art? Spinal headache. Ha? Pag sini-CS, ganyan talaga.
Ganyan din ba kay Asher?
Ganyan si mami mo. Ganyan siya.
Kaso ngayon dagdag lang kasi si Asher na talaga.
Oo, ito, dumadagdag siya. <laughs> Tingnan mo ginagawa, guys. Tingnan. Uy. Sobrang sakit ng ulo ni Emily. Sabi niya, spine headache daw yun dahil sa CS. Di ba merong ini-inject sa likod nila pagka manganganak pag CS ka, bago operahan. So, sobrang sakit ng ulo niya. Subukan ko siya ng gaulo.
Yung ulam.
Tokwa. Tsaka nilagang itlog. Gusto mo? Hindi ako nagtokwa at baboy kasi baka bawal sa'yo. Dumidede yung baby, guys. Dumidede. Ayun. Nakatago. Baka makita nyo kasi yung boobs ni Mami Ems. Kailangan niya kumain kasi malalakas yung gamot niya. Kailangan may laman yung tiyan. Bawal pa yung mga hard, hard na pagkain sa kanya. Sa mga nagtatanong kung ano yung reaction ni Baby Asher nung nakita niya yung baby brother niya. Ano yung unang ginawa?
Meron pa.
Hinila yung paa. <laughs> Oo. So ngayon din yung first na kami yung magpapaligo kay Baby Eli. Ito yung pinaka-struggle para sa akin kasi pag baby, siyempre hindi mo pwedeng basta-basta bombitin. <laughs> No? Kay Asher, binobombit ko na lang ng bidet yun. <laughs> Joke lang. Hindi naman tae yun. <laughs> Ay, gising na. Naliligo ka.
Tapos na anak, tapos na, tapos na, tapos na. Opo. Tapos na, bubuhat na ako.
<laughs> Ano ginawa mo, anak?
Laki ng ulo.
Gano'n kasakit nararamdaman mo? From 1 to 10?
11.
11?
Akala mo, nag-iinarte lang ako.
Hoy, wala akong sinabi na ginarte card.
Napakasakit kaya.
Alam ko yung nararamdaman mo. Hindi kaya ng Biogesic yung sakit ng ulo mo eh. No. Anong gamot bibilin ko? Saka pupunta ko ng Mercury. Makakatulong yung kape para sa'yo. <laughs> Grabe, napakalaki niya na ito. Nawala na yung sakit ng ulo niya kahit papaano, guys. Naka-Starbucks na siya. <laughs> Yung wala yun, dapat naka-Starbucks.
Doon ka nga.
Pinagsisilbihan kita ha, ba, tinatadyakan mo ako ha. Ay, sinatadyakan ako oh.